Sinita ni Senator Raffy Tulfo ang pagbawas sa panukalang pondo ng Department of Energy na nakalaan sana sa programa ng ahensya na magkaroon ng kuryente sa lahat ng kabahayan sa bansa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Inaasinta ng National Electrification Administration na sa taong twenty twenty-seven may kuryente na ang lahat ng bahay sa bansa. Sa susunod na taon, target nila ang ninety-one percent electrification at mapaabot sa ninety-four percent sa taong twenty twenty-five.
By twenty twenty-six, we are targeting ninety-seven percent, which will, uh, cover another seventeen thousand four hundred fifty-two households. And if our plan will work out right, we can achieve hundred percent by twenty twenty-seven.
Pero bago makamit yan, kinakailangan ng ahensya ng kaukulang pondo.
This will entail a total budget requirement of sixty-nine point seven nine billion for the five-year period, of which twelve point five nine will be needed by twenty twenty-four following this action plan.
Pero lumabas sa budget hearing na natapyasan ang budget ng Department of Energy para sa electrification program.
That uh, essentially uh, is for barangay and sitio electrification. If uh, uh, I know that you have uh, you have pointed out to the uh, importance of the President's announcement in the last SONA that we would like to achieve one hundred percent uh, household electrification in the Philippines by twenty twenty-eight.
By twenty twenty-eight?
Mm-hmm. So the, uh, uh, the requirements actually, if, if we are to uh, rely fully on the uh, N E A administered program, would be roughly uh, fourteen billion pesos a year.
Sinita tuloy ni Senator Raffy Tulfo ang Department of Budget and Management kung bakit tinapyasan ang programa. Ang dapat daw na bawasan ng pondo ang mga ahensyang dawit sa katiwalian.
Doon sa napakahalagang programang yon, doon kayo nag-slash ng apat na bilyon. Samantalang sa iba't ibang agency na tadtad ng korupsyon, binubuhusan niya po yung sa mga agencies na mga korap, doon kayo mag-slash ng marami. Huwag po doon sa mga agencies na importante po yung budget na ibibigay natin sa kanila na makakatulong po sa taong bayan.
Sir, it's uh, within the prioritization din po naman ng overall budget ng lahat ng national government agencies. And we also give them the chance to uh, make hirits or confirmation if ever.
O di, hindi ba sila nag-make hirit?
Daniel Manalastas para sa Bayan.